Di ba nabalitaan mo 2 weeks ago, 3 weeks ago, nagkaroon ng hailstorm dito sa Calgary, no?
Oo, kuya.
So, meron akong sasakyan, gusto ko ibenta sa iyo, bibilhin mo rin. Tapos gusto kong ipalit yung sasakyan, papalitan nyo rin.
Oo.
So, it's up to you kung ano pala yung gusto nyo, benta nyo or papalit nyo.
Correct, yeah.
Nandito yung mag-ina para tulungan tayo. Ganda talaga ng ganitong klase ng Tundra, oh. Nangangarap din ako magkaroon ng ganito, mga kaberks, eh. Kailan kaya ako bibigyan ni Ma'am Cynthia ng ganito kagandang sasakyan?
Oo, Kuya Chris.
Ay! Andyan ka pala, madam! <laughs>
Nandito ka pala, eh. Kumusta? Mukhang tinitingnan mo tong truck na to, ah.
Oo nga, madam. Teka, parang narumihan ko. Linisin ko lang saglit. <laughs>
Bilhin mo na to, kuya. Napakalaki ng discount nito.
Magkano yung discount nito?
Ayun, sa 9,723 yung discount ng model na to, kuya.
Ibig mo sabihin, ang discount ditong Tundra na to is almost $10,000?
Correct!
Discount lang yon?
Oo, hindi lang chismis yan. Totoo yan, kuya.
Wow, grabe.
Tamang-tama yung punta mo ngayon, kuya. Kasi mayroon kaming Toyota Tundra sales event. Nag-umpisa siya kahapon.
Ano yun?
Ito yung pinaka-biggest and exciting sale event ng mga truck, yung Tundra po. Maraming rebates and then most of them, marami silang mga discount. At hindi pa yon, maliban sa mga big discount ng mga Tundra, yung interest rate, napakababa ngayon kung ikukumpara nyo po sa mga previous interest rate.
Talaga?
Oo.
Magkano yung interest rate? Depende sa credit history, syempre.
Yeah, depende.
Pero promise mo na mababa.
Oo, kung let's say sample na lang, kung 7 years, kung maganda yung credit history niyo po, if I'm not mistaken, nasa 3.45 po.
Yun. So, madam, since may discount yung mga sasakyan nyo dito, if ever, kunwari ako, bibili ako ng sasakyan, so paano kita makakontak?
Of course, my mobile number po, 403-926-9990. Ang dealership namin po ay nandito sa Heninger Toyota. Kung familiar po kayo sa Chinook Mall, papunta sa downtown. Ang address po ng Heninger Toyota is 3640 Macleod Trail. Pumunta na po kayo dito habang may mga units pa po kami kasi yung sale event po namin up to inventory last po kasi mabilis ang bentahan po.
Okay, meron muna akong tanong sa'yo, madam. Di ba nabalitaan mo 2 weeks ago, 3 weeks ago, nagkaroon ng hailstorm dito sa Calgary, no?
Oo, kuya.
O kunwari ako, nagkaroon ng damage yung sasakyan natin dahil sa hail, nagkabasag-basag, nagkabukol-bukol, parang pisngi ko ba? <laughs> So paano, anong gagawin natin? So gusto kong kumuha ng sasakyan sa'yo.
So, kung na-hail po yung mga sasakyan nila, you need to call your insurance company para i-report ang nangyari sa inyong sasakyan. Ang insurance company, sila ang magpapadala sa inyo sa isang repair shop para ipa-estimate ang sasakyan nyo kung magkano po yung damage. Ang suggestion ko, kuya, habang naghihintay po kayo, pwede po kayong mag-shop around muna. Who knows, mara-write off yung sasakyan nyo. At least, habang hinihintay nyo po yung settlement ng insurance, kung nakapag-shop around kayo sa mga pwede nyong i-option. Let's say kung gusto nyo ng the same model or gusto nyo ng mag-downsize or mag-upgrade, at least makakapag-order po kayo habang hinihintay nyo yung isasagot ng insurance.
So ibig mo sabihin, madam, pag nagkaroon ng hail damage yung sasakyan nyo, lalo na dito sa Calgary madalas yung hail, so ang gagawin nila is pupunta sa insurance, kukontakin ng insurance, ipapaquote nila yung sasakyan nila kung ano yung damage, tapos pagka hindi na kayang i-fix at kailangan na bayaran na yung buong sasakyan, matagal pa yung process para doon. So ang gagawin nila, magsha-shop sa inyo or titingin ng mga sasakyan sa Heninger Toyota.
Oo, ganun kasi yung mga ginagawa ng mga ibang customer, kuya. Pinupuntahan po nila ako para magtingin ng mga option para may backup plan sila. Kasi who knows, kasi sa kasalukuyan, kuya, walang masyadong brand new units ngayon, lalo na yung mga SUV. Kasi I suggest i-pre-order nila yung model na gusto nila at least habang umaandar yung araw, and then yung insurance, bibigyan na kayo ng check nyo para sa sasakyan or settlement na yun for write-off. At least meron na kayong agad-agad na available units dito sa Heninger Toyota. And you don't need to wait for like 3 to 6 months po.
So ibig mo sabihin, kapag ka yun nga, naipasok ko na, napaquote ko na yung aking sasakyan sa insurance since matagal pa bago yun ma-release o kung magkano man ibabayad nila, punta na ako sa Heninger Toyota para maka-shop na tayo. Hindi para bumili ka agad, kundi para makapamili na tayo ng gusto nating sasakyan kasi baka umabot din ng matagal kapag ka nag-antay pa tayo yung pag-release ng pera mo, saka ka palang maghahanap ng sasakyan.
Correct.
Maganda yung meron na available para pagdating ng insurance na bayaran ka na, direkta na kaagad sa'yo.
Mm. Totoo.
May sasakyan na available.
Oo, kuya. Kasi yung pagpunta naman po ninyo sa dealership, hindi naman po talaga agad-agad na hingi kami ng commitment. Nandito po ako para tumulong sa inyo. At least, I'm helping you to get the vehicle as soon as possible. Kasi alam ko kung gaano kahirap ang walang sasakyan.
Correct. So, maraming maraming salamat, madam. At saka, teka nga pala, meron nga pala tayong papakilala sa inyong lahat. Yung anak ni Ma'am Cynthia na si Pamela. Pamela Pineda, pasok! <laughs>
Hello, mga ka-Berks! Thank you for having me here, Kuya Chris.
Thank you, thank you very much.
<laughs>
So si Pamela at saka si Ma'am Cynthia, sila yung mag-ina na tutulong sa atin pagka kailangan natin ng sasakyan dito sa Heninger Toyota.
Hello guys! My name is Pam po, anak ni Cynthia. I'm also a product advisor here at Heninger Toyota. So same po kami. So most likely you'll see me around here as well po. So kapag po busy yung mommy ko, you'll see me around. So most likely po kapag naghanap po kayo sa reception, they either page her or me po, whoever is available.
So yeah, just come see us here. My phone number po is 403-702-0926. Please call me or text me po for any inquiries, applications, and referrals.
Yun. So, madalas kasi pag wala si Ma'am Cynthia, andito naman yung anak niya. Pag wala naman si Pamela, nandito naman si Ma'am Cynthia. So, magka-conflict sila ng oras. So, merong isa sa kanila na laging nandito, nakastay dito para tulungan kayo. Tama?
Oo, yeah. So, kapag Monday kasi, Kuya Chris, naka-day off ako.
Mm.
So, kung sakaling hindi nyo na ako mahintay ng following day, andito naman si Pamela para i-ano kayo, i-assist po. And by the way, Kuya Chris, hindi ko alam kung nabanggit ko na dun sa nauna nating video.
Mm.
Yung pong kahit gaano, kasi may mga customer na nahihiya yata silang magpa-assist sa akin kasi nakikita yata nila busy daw ako. Pakiusap po, hindi po ako magiging busy sa lahat. Kahit gaano man po ako ka-busy, gagawa ako ng paraan para mai-assist ko po kayo at maibigay ang aking serbisyo sa inyo.
Mm. Kasi may mga nagme-message din sa atin, madam, no, gusto daw kayo makita, gusto kayo makausap. Pagdating nila rito, nahihiya silang kausapin ka kasi may kausap ka ibang client. So, anong gagawin nila?
Sabihin na lang po sa reception na you're willing to wait. May waiting area naman po kami dito. May libre kaming pa-popcorn, Slurpee, hot, ano, mga kape, hot chocolate. Hindi po kayo maiinip.
May libreng pa-massage, madam, wala.
Ay, wala pa ganon, kuya.
Wala, wala. <laughs> Wala, wala.
<laughs> Kasi, tandaan niyo po, si Cynthia Pineda po ay hindi ako mapapagod na mag-assist sa mga customer namin.
Okay.
Lalo na po yung mga repeat customers, yung mga referrals po, mga importante po kayo sa akin.
Ayun. Iyon, maraming maraming salamat. So, Pamela, ano yung mai-share mo? Any last word para sa ating mga kaberks?
Opo, by the way guys, meron din po kami mga pre-owned used car inventory. If you're looking for a vehicle na ready na po right away, we have a few po, may mga small cars kami, SUV, trucks, minivans, whatever you need. And we also help po sa mga pre-approvals. We help newcomers. We also help yung mga may minimal credit history. Just give us a phone call po, huwag kayo mahiya. We'll be happy to help po. And then get the best service from us here at Heninger Toyota. Hanapin niyo na po kami ng mommy ko or yeah, <laughs> the Pinedas, yes.
Pinedas as well.
<laughs>
And anyway, lahat po ng mga sasakyan namin is available for financing, leasing, and then yung mga nagtatanong po sa zero down, pwede naman po sa zero down as long na ma-approve po kayo sa zero.
Yes.
Hindi naman po ganun ka-mandatory dito sa Canada yung down payment. Depende na lang kung ang approval ay nire-require kayo na down payment. And another tip before we end this video, sa mga nanonood po ng vlog ni Kuya Chris na ito, ini-invite ko po lahat yung mga tao all over the Alberta, nearby cities. Kung meron man kayong dinadrive ngayon na hindi Toyota at gusto nyong i-upgrade, tinatanggap po namin lahat yan. Kung kahit gaano kaluma, kalaki ang kilometers, welcome po lahat yan as a trade-in.
Mm. Kahit anong model, no?
Oo. It's either trade-in, Kuya Chris, or buy-in. Ang buy-in, ang ibig sabihin nun ay kung gusto nyo lang siyang ibenta.
Mm.
Welcome na welcome po yung mga ganun kasi wala po kaming masyadong unit sa used car ngayon.
So, Meron akong sasakyan, gusto ko ibenta sa iyo, bibilhin mo rin. Tapos gusto kong ipalit yung sasakyan, papalitan nyo rin.
Oo.
So it's up to you kung ano pala yung gusto nyo, benta nyo or papalit nyo.
Correct, yeah.
Nandito yung mag-ina para tulungan tayo.
Oo, kuya. Kaya nandito kami para mag-assist sa ating mga Filipino communities po.
Ayun, so maraming maraming salamat, no. Thank you very much nga pala sa inyong mag-ina. Actually, mag-sisters. <laughs> So yun lang, hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa inyong panonood. Chris Kusinero, Ma'am Cynthia and Pamella, nandito tayo sa Heninger Toyota. Ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at Kaberks!
Kaberks!
Bye-bye!
Thank you!
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka.